What's up, mga kakul? So karon mga kul, no, ah uh, ngadto mi dito sa Bakungan kay mamutong mi na pud pila ka Adrian Suwinyo. So mga kol, uh, update ra mi unya. Mga kol, no, na ako mga kauban, padulong mi karon dito sa kabukiran sa Bakungan sa Moyo po raw. Eh, charot. <laughs> So So mga kol, let's go!
Manis. So welcome, welcome.
Ala, way signal.
Uy, na papa nimo, uy. Musta man ato? <laughs> Adventure. Musta man ato adventure? <laughs> Oh, gabog. Ga, gago.
Kayo! Bakit ano mga buslot na lang ba?
Gago ko no, gago.
Ano yun si Kuya?
Ayaw yan. Gago. Tulgon mo lagi.
Kay umata ba
Nama kay kuan lagi oh, headset headset ya. Usa man na?
Na ah, kay pang kuan man eh.
Pag
Pang pang kuan ba, pang protection sa kabungol.
<laughs> Ano na kaon kinsa nang budbud?
Ikaw man yun ang budbud.
Kapagners! Budbud to nimo?
Dili oy, lahi ra to.
Ano? <laughs> Ito kinsa na ito?
Kamote siya.
Kamuti? Kinsa nang budbud ay?
Ila ah.
Ang budbud, na kay budbud ay.
Na ah.
Nay mo ka kuling budbud.
Na diri ilalom.
<laughs> So mga on mi og butong mga kakol. Ara.
Na ara, gimis mikos-mikos na.
Mekos-mekos mo na.
So mikos mikos. So kapagners. Sa may paminaw aning butong nimo, lami dili?
Lami lami pa niya.
Ay, lami pa niya bay. <laughs>
Ah, good shit.
Good chat. <laughs> Hi sa akong vlog.
Hi.
Hi, guys.
Ano kayo?
Lami kayo?
Kalayo.
Ay!
<laughs>
Ay! Ngitanta mo ha.
Unsay pinakalami kana o sa imong uyab?
Wala pa na ako natin. <gasps> Uy!
Hoy!
Wala man sila kabutungan.
<laughs> Away ka butongan. Well, pero nay kalibuyan.
Wala ka sila tanong.
<laughs> Ay, tanong loya ay. Nasya tatay mo uyab eh. Singalan. <laughs> Ikaw si Kwan, Ginny Otto.
Hoy. Pastilan.
Kung asa man karon, diha ra ka.
Kay nara ko
<laughs> Sa gulan ng kuan. Lami no? Sama niya? Ikaw ka, Bardo.
Hoy, buwa.
Usa may ka sulti nimo karon kung naa pa siya.
Lami siya.
Wala pa man siya namatay. <laughs>
<laughs> Naa pa siya, wa pa namatay. <laughs>
Ang ginawa na ito.
Agi na.
Nalagi ni bunot.
So, lami, lami, lami jud na.
Lami eh.
Lami, tamis kayo.
Tamis kayo.
Nana.
Pagkalami ah. Kung naa pa siya, bigwasan jud. <laughs> Kaon ka partners kay walay mama.
Ah, pagkatamis sa kayo.
Tamis kayo?
Tamis pa siyang kugmo.
<laughs> Ugoy, pastilan. Hi. Kaon.